Kami ay isang grupo ng mga taga-Hong Kong na nagmamahal sa aming lungsod. Matapos binalewala ang aming gobyerno ang aming mga boses at gumamit ng labis ng puwersa upang i-clear ang mga peaceful protestor, mas determinado naming ibalik ang aming lima mga demand. Una, buong withdrawal ng extradition bill. Ang temporary suspension ng bill ay nangangahulugan ang proseso ng pag-apruba ay ma resume din sa ibang panahon. Tumatanggap lang kami ng buong withdrawal. Pangalawa, pagbawi ng label ng riot. Ang walang armas, tahimik na mga protestor ay inattack ng marahas ng mga pulisya gamit ang mga nakakamatay na sandata. Kaya hindi namin tanggap ang label ng protesta bilang isang riot. Pangatlo, paglabas ng lahat ng mga naarest na protestor, lalo na ang mga estudyante at ang nasugatan. Hinihiling namin sa gobyerno na i-drop ang lahat ng mga accused laban sa kanila at mag-promise na walang magiging persecution sa future. Pangapat, investigasyon sa mga brutal na ginawa ng mga pulis. Hinihiling namin na ang lahat ng pulis na gumamit ng labis na karahasan sa mga protestor at journalist ay mananagot sa kanilang mga aksyon. Panglima, pagbibitiw ni Carrie Lam. Maliwanag na ang ating gobyerno ay hindi nakikinig sa opinyon ng publiko, kaya lumala ang sitwasyon. Kaya hinihiling namin agad ang pagbitiw ni Carrie Lam. Hindi kami titigil hanggang matupad ang lahat ng aming mga demand.